Ladies and gentlemen, end of the game. Final score, sixty-four to ninety-one.
Ang taong two thousand twenty-four ay ang taon na masasabi kong pinakamaswerteng taon para sa ating Gilas Pilipinas. Sa taong ito, napakaraming achievements ang nakamit ng ating pambansang kupunan. Dito sa bidyong ito ay ating balikan, ating talakayin at isa-isahin ang mga kahangahangang ginawa ng ating Gilas Pilipinas team sa buong taon ng two thousand twenty-four na nagpabilib ng husto hindi lang sa ating mga Gilas Pilipinas fans kundi maging sa buong mundo.
I think you're gonna see a really motivated Justin come into this, uh, New Zealand. You know, he...
Enero ng taong two thousand twenty-four, opisyal na inihayag ng S B P na ang magiging bagong head coach ng ating pambansang kupunan ng Gilas Pilipinas ay ito ngang batikan at multi-awarded coach ng Barangay Ginebra San Miguel na si Coach Tim Cone. Ito'y kasunod ng ilang matagumpay na laban ng ating pambansang kupunan sa nakaraang Asian Games, kung saan sa pangunguna niya ay tinapos ng Gilas Pilipinas ang animnapu't isang taon ng pagkauhaw ng ating bansa sa men's basketball. Isang buwan ang lumipas, sa buwan ng Pebrero, dumayo ang ating kupunan sa Hong Kong, China para sa first round ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. Sa labang ito at inaasahan na natin, nilampaso ng Gilas Pilipinas ang Hong Kong, China sa score na ninety-four to sixty-four. Ilang araw lang ang lumipas, sa parehong buwan, dinayo naman tayo ng Chinese Taipei kung saan ang laban ay ginanap sa PhilSports Arena. At sa pagtatapos ng laro, gaya ng nangyari sa kupunan ng Hong Kong, tinambakan din ang ating kupunan ng Chinese Taipei sa score na one oh six to fifty-three.
I'm so excited for all of you. We're so proud that you're going to go to the SEABA qualifier. So you're on the way to Thailand. You are...
Buwan naman ng Mayo, nang lumipad ang ating Gilas Girls Under eighteen papuntang Thailand para sa FIBA Under eighteen Women's Asia Cup twenty twenty-four SEABA Qualifiers. Ang tournament na ito ay nasweep ng ating kupunan sa three zero win-loss record matapos pataubin ang Malaysia, Thailand at Indonesia.
Isang buwan ang lumipas, buwan ng Hunyo, at sa parehong koponan, muling lumipad ang ating Under eighteen Gilas Girls patungong China para naman sa FIBA Under eighteen Women's Asia Cup twenty twenty-four Division B. At ang kompetisyong ito ay muling nasweep ng ating koponan matapos maipanalo ang apat na laban at tanghaling kampiyon. At dahil sa panalong ito, na-promote ang ating Under eighteen Women's Team mula sa Division B patungong Division A. Pagkalipas ng isang buwan, buwan ng Hulyo, winalis din ng ating Gilas Boys Under eighteen ang SEABA Qualifiers na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang pagkapanalong ito ng ating Gilas Boys ang naging daan para makapasok ang ating koponan sa two thousand twenty-four FIBA Under eighteen Asia Cup na gaganapin sa bansang Jordan. Buwan pa rin ng Hulyo, dumayo din ang ating Gilas Pilipinas Men's Seniors Team sa Riga sa Latvia para naman sa two thousand twenty-four FIBA Men's Olympic Qualifying Tournament. Sa kompetisyong ito, marami ang napabilib, napahanga at napatulala sa naipakitang gilas ng ating koponan. Dahil tinambakan lang naman at na-upset ng ating Gilas Pilipinas ang world rank number six noon na Latvia. Naging historic ang panalong ito dahil pagkalipas ng animnapu't apat na taon, muling nanalo ang Philippine team sa isang European team. Sa second game ay pinahirapan din ng ating koponan ang isa pang European team na Georgia. At sa semifinals, ating pinakaba ang napakalakas na koponan ng Brazil. Nabigo man ang ating koponan para makwalify sa Paris Olympics, nag-iwan naman ito ng tatak na ang Gilas Pilipinas ay kayang makipagsabayan sa mga koponang naghahari saan mang panig ng mundo. At nitong Nobyembre lamang, isang buwan ang nakalipas bago matapos ang taon, muli tayong bumilib at napahanga nang tapusin ng Gilas Pilipinas ang sumpa mula sa hindi matalo-talo ng ating koponan na New Zealand.
Sa first round pa rin ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers ay binigyan ng Gilas Pilipinas ng magandang laban ang dumayong higanting kupunan mula sa Oceania. Tinapos ng Gilas Pilipinas ang laro sa score na ninety-three to eighty-nine. Isang hindi malilimutang laban na ipinakita ng ating kupunan sa buong mundo. Sa pagtatapos ng taong twenty twenty-four, maraming nagawa ang ating pambansang kupunan na tumatak ng husto at kailanman ay hindi na natin makakalimutan. At sa taong twenty twenty-five, sa taong ito, asahan nating marami pang ibibigay at ipapakita ang ating pambansang kupunan na mas kabibiliban at hahangaan natin.